Para sa mga nangungunang balita ngayong umaga, makakasama natin si Joel Reyes Zobel. Good morning, Joel.
Good morning, Susan. Good morning sa ating mga kapuso't kabalitaan, kakapit kabalitaan ngayong Monday morning.
Ngayong ikalawang araw ng pagpapatupad ng gun ban, iniimbestigahan ng mga pulis ang isang security guard ng isang warehouse sa San Juan.
Nagpaputok kasi ng baril yung kaninang madaling araw. Para sa balitang yan, may ulat po si Jay Sabale. Jay?
Susan, Joel, isang gwardiya ang nagpaputok ng kanyang service firearm pababa sa sahig 12:30 na madaling araw kanina sa Artiaga Street, Barangay Corazon de Jesus, San Juan City. Bago nito, sinita umano ng outgoing security guard na si Roland Putong si Mark Molaños na padaan noon. Ito raw kasi ang nagnanakaw sa mga sasakyan na nakaparada sa warehouse na kanyang binabantayan. Pagsita raw ni Putong ay sinuntok siya sa muka ni Molaños sabay takbo. Makalipas lamang ilang saglit, bumalik si Molaños na may kasamang mga kaibigan. Di umano ay para makipag-usap lamang. Ngunit ayon kay Putong, may bitbit umanong bato si Molaños kaya naisip niyang rumesbak ito kasamang ilang kaibigan, dahilan para magpaputok siya ng warning shot. Ang problema ngayon, hindi na mahanap ang baril na pinaputok dahil iniwan lamang daw ito ni Putong na nakapatong sa kotseng nakaparada sa labas ng warehouse. Naharap sa reklamong physical injury si Molaños habang indiscriminate firing naman si Putong. Sakaling ma-recover ang baril na ginamit, maaring madagdagan ng kasong illegal possession of firearms si Putong dahil sa umiiral na COMELEC gun ban. Susan, Joel?
Maraming salamat, Jay Sabale.